Pastor Quiboloy, huwag mong sabihin na ika'y bugbog sarado na sa social media, sa media, at saka sa mainstream media. At huwag mong inilihis ang iyong kaso sa usaping People's Initiative o Cha-cha. Walang kinalaman ang Cha-cha at People's Initiative sa iyong kasong pinayal sa iyo ng mga complainant, hindi ka naman politiko. Pastor Quiboloy, ang gawin mo, humarap ka sa Senado at magpaliwanag ka. I-deny mo ang mga akusasyon sa iyo ng human trafficking, money laundering, illegal activities, at mga sexual abuse sa mga kabataang babae na ginahasa mo sa simbahan. Hindi yung nanghihingi ka ng awa sa taong bayan na ikaw'y bugbog sarado na sa mga paratang sa'yo. So simple na naman yan, Pastor eh. Humarap ka at ipagtanggol mo ang iyong sarili. Yun lang naman ang hinihiling ng sambayanang Pilipino na ang sinasabi nila na paratang sa'yo, eh, pwede mo namang i-deny. Huwag mong tatakasan ang iyong kaso. Lalo na yung mga kabataang ginahasa at minolestya mo. Pag humarap ka sa Senado, nandiyan ang pagkakataon mo para i-deny lahat ng mga akusasyon laban sa iyo. Pero hanggat hindi ka umaharap, ano ang isipin sa iyo ng taong bayan na ikaw isang guilty talaga at ayaw mong ipaliwanag ang mga complaint sa iyo at pasubalian ang mga ibinibintang sa iyo ng mga kababaihan na nag-aantay sa iyo sa Senado. So sana naman eh, para matapos na itong usapin na ito, ay humarap ka sa Senate hearing at ipagtanggol mo ang iyong sarili. Kung ikaw naman eh, walang kasalanan, ang dali naman magsalita ron eh. So, yun lang ang hinihintay sa iyo ng mga complainant na pasubalian mo ang kanilang mga paratang laban sa iyo. Hanggat hindi ka nagsasalita, talagang mahuhusgahan ka na na ikaw ay isang guilty sa panggagahasa sa iyong mga tinatawag na servant. So, yun lang naman ang hinihingi namin ng mga taong bayan, lalo na ang social media, ang mainstream media, ang mga vlogger na nagba-vlog tungkol sa kaso mo. Sana naman maliwanagan ka, humarap ka para sabihin ang katotohanan kung ikaw ba'y guilty or not guilty. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiror, magmamatyag kung haharap nga ba sa Senate hearing si Pastor Apollo Quiboloy.